Aries, ngayong araw ay dapat ka muna maghinay-hinay, kung gagawa ka ng plano sa pagnenegosyo. Sa buong linggo, ay mahina ang iyong aura para makagawa ng plano sa pagnenegosyo, kaya mag-concentrate ka na lang sa mga usapan ng pamilya. Ngayong araw kung sila ay may gagawin na pwedeng kumita ay iyong tulungan, dahil doon ka mas makapaglalabas ng katalinuhan sa pagtulong sa kanila. Sa iyo namang kalusugan ay mas maging maingat ka sa pagbubuhat ng mabigat, dahil may kahinaan ang iyong balakang ngayong araw, at umiwas ka sa mga daeng at half-cook na pagkain, isa rin sa magpapahina ng balakang na konektado sa kidney ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa iyong pera ay mas maganda na mabigyan mo ang minamahal, kung may extra kang pera, para laging maging masagana ang pagbibigay ng grasya ng pag-asenso sa inyong dalawa. Sa trabaho, ay mas mainam pa ay maging mas matahimik para ikaw ay lalong makaisip ng maayos na pamamaraan, para mas mapaganda ang iyong mga dapat na magawa sa trabaho, at pwedeng makita ng mga boss ang iyong kahusayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number forty at number five. Taurus, kung sa pag-ibig ang pag-uusapan ay dapat na alagaan mo ang minamahal sa ngayong dahil kung mas marami kayong pinagkakasunduan, na marami, kung magkakasama kayo na maging mag-asawa sa hinaharap, ay madaming swerte ang naghihintay sa iyong pag-ibig. Sa mga deal ngayong araw, ay dapat kang mas maging matahimik o huwag nang gumawa ng transaction, dahil mahina ang iyong aura ng swerte, at pwede kang mabigyan ng kalungkutan, at sa iyong pera ay pwede ka makagawa ng investment, kung may nalalaman basta huwag kang mag-invest, na malalaki ang interes, ang pahiwatig dahil doon ka pwedeng magkaroon ng suliranin sa pera.
Sa pagmamahalan, dapat na maging mas matahimik, na wise kung makakadinig ka ng mga salita, sa minamahal ng kakaiba kung mahaba ang pasensya, ay hindi kayo magkakaroon ng negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Sa trabaho, dapat na laging mas maaga kang nakakapasok, dahil doon mo makukuha ang iyong positibong resulta ng pag-asenso sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-four, number twenty at number fifteen. Gemini, ngayong araw ay ano ang silbi na ikaw ay laging mabait, at tulong ng tulong, dahil kung naranasan mo na ikaw ang hihingi ng tulong at walang nakatulong, pinapaalam ng iyong gabay, na kung tutulong ay wala ngang hinihintay na kapalit, kaya iwasan mo ang pagtulong sa tao, kung hindi talaga importante, at ang naaayon ay sa simbahan ka tumulong dahil laging may ibabalik ang mga Diyos, sa iyong pamumuhay ang pinapahiwatig. Sa mga deal ngayong araw, ay okay ang iyong aura ng kahusayan, kaya pwede mong magawa ang mga nais mo ngayong araw, at pwede kang makagawa ng naaayon sa iyong kagustuhan. Sa trabaho, dapat kang mas maging maingat kung sa pagsasalita, dahil may senyales na nakaobserba ang mga superior sa inyong mga ginagawa, at sinasabi, nang makaiwas ka na, mapintasan ng hindi mo nalalaman ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay huwag na huwag ka magpapalabas ngayong araw dahil may swerteng maibibigay sa iyo ng pag-asenso ang hawak na pera. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number thirty-one, number nineteen at number twenty-two.
Cancer, sa mga usapang na dapat na gawin ngayong araw, ay ituloy mo kung mga lalaki ang makakausap, dahil magkakasundo kayo ng maaayos, at makakagawa kayo sa hinaharap ng pag-asenso ng mga bawat pera ang pinapahiwatig, at huwag kang makakalimot sa mga binili ng mga minamahal, dahil kung makakalimot ka ay magbibigay sa iyo ng bad energy, sa mga gustong gagawin, kaya laging mong alalahanin ang mga nasabi sa iyo, nang tuloy-tuloy ang mga swerte sa inyong pamilya.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho ngayong araw ay maayos, ay dapat ay maging mas masinop ka sa karunungan, para makuha mo ang tiwala ng ilan sa superior, lalo na kung babaeng superior siya ang makakatulong sa iyo sa pag-asenso ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay unahin mo na mabigyan ng pera ang anak na may asawa, kahit maliit na halagang pera, nang tuloy-tuloy ang swerte sa pagkakaperahan ng inyong pamilya. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty, number nineteen at number sixteen.
Leo, mas mainam na huwag kang magtiwala kagad ngayong araw, kahit pa gusto mo ang transaction, tingnan mong mabuti ang kanilang diskarte, dahil doon mo makikita ang iyong magagawa para kung aayon ka ay pag-asenso na ang iyong pwedeng magawa, at ngayong araw dapat kang mas maging masaya ang aura pagkaharap mo ang mga magulang, lalo na ang mga kapatid na lalaki para mas makabuo kayo ng mga positibong kahusayan sa inyong mga plano sa pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kakaiba at laging nag-aangat sa kanyang nagagawa, siya ang pwede mong maging karibal sa pag-asenso sa trabaho, kaya maging mas matalino sa mga ginagawa, kaya mag-focus ka sa mga ginagawa nang hindi ka maagawan ng pangarap.
Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pag-iibigan, nang lalong gumanda ang positive energy sa inyo at magpapaganda ng bawat kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number ten, number twenty-five at number thirty-six.
Virgo, ngayong araw dapat kang makapunta sa mga dapat mong gagawin, kahit mahina ang iyong aura ng swerte, ay kaya mong magawa ang gusto dahil sa ikaw ay matyaga, sa gusto mong magawa ng pag-asenso sa buhay. Ang iwasan mo lang ngayong araw, ay ang pagsang-ayon sa kagustuhan ng mga kaibigan, lalo na sa pera, at mga relasyon ng usapan sa mga kaibigan, para hindi ka magkaroon ng ikakamalas. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, sa miyembro ng pamilya ay may kahinaan ang kanilang swerteng enerhiya, kaya iyong sabihan na maging wise para makaiwas sila sa gastusan, dahil wala nang makakabalik na pera sa kanila kung maglalabas ng pera.
Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal lang, para siya ang magbigay sa mga anak kung gusto niyang bigyan, ng laging madaming grasya ng pagkakaperahan. Ang tahanan, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-four, number sixteen at number thirty. Libra, ngayong araw ang dapat mong gawin ay may striktong ugali na may katapangan na naaayon sa sitwasyon, para makuha mo ang tiwala ng makakausap at hindi ka naman kagad, basta magagawa ng kalokohan ng mga kausap na tao. At ngayong araw ay dapat mong unahin ang mga kahilingan ng minamahal kung may nasabi sa iyo, nang hindi mawala ang mga swerte ng inyong mga kahusayan, sa mga gustong magagawa. Sa trabaho, ay okay kung magiging masaya ang aura mo sa mga ginagawa, ay mailalabas mo ang katalinuhan sa mga gagawin at makikita ng boss, na ikaw ay maaasahan nila para sa laging maayos na trabaho.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay iwasan mo ang mga binurong pagkain, at mga barbecue dahil kayang magbigay ng ikakahina ng mga ugat sa mata at bituka, at makakakuha ng pagkahilo. Ngayong araw ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-four, number ten at number twenty-two. Scorpio, kung may plano ka na dapat kausapin kahit malayo ay dapat mong mapuntahan, dahil mas okay na makapunta ka dahil ang swerte ay pwedeng biglang may dadating para sa iyo. At ngayong araw ay dapat kang maging mas maunawain sa mga makakausap, at ganoon din sa mga kapamilya, dahil pwede kayong makagawa ng mga bagong idea na pwedeng sa pagkakakitaan ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay bawal muna sa iyo tumanggap ng kamag-anak na bibisita dahil pwedeng mag-iwan sa bahay ng bad energy ng relasyon, na mga inggitan at paghina ng kalusugan.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maging matapang ka ngayong araw, sa dapat na gagawin sa trabaho, nang walang kumuha ng iyong mga kaalaman at karunungan, dahil kung magiging mapagbigay ka ay ikaw din ang pwedeng maging malungkot. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number ten, number thirty-six at number twenty-one. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may schedule ka na pupuntahan. Mas maaga ka ay mas aayon sa iyo ang pagkakataon sa mga gustong mangyari, at mag-ingat ka lang sa mga ibang kausap, dahil pwede may masabi kang ikakagalit nila kahit tama ang iyong sasabihin, kaya mas iwanan mo na lang kung naiinis ka na ang mas maganda sa iyo na pwedeng magawa. Sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pagtanggap ng bisita na ibang tao, sila ang magbibigay ng suliranin sa pag-iibigan. Kaya kahit kakilala ay bawal muna para sa iyong tahanan. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ng perang malaki ang halaga. Ngayong araw may senyales na malulugi ka kung maglalabas ka ng pera. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang laging ninyong pag-uusap sa ikakaganda ng plano sa pamilya, ay maganda kaya lagi ninyong gawin, dahil nagbibigay ng mga bagong idea ng pagmamahalan sa pag-asenso sa buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number thirty-one at number eighteen. Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, kanselahin mo muna ang lahat ng schedule mong meeting kung meron, dahil may kahinaan ang iyong aura ng swerte. Mahina kaya sa ibang araw mo na lang sila kausapin, na may malakas ang aura at doon makukuha mo ang mga gusto mong mangyayari. At ngayong araw ay mas maging maunawain ka sa mga kausap, sa pamilya, o kamag-anakan, para hindi ka makapagsalita na magkakaroon ng suliranin, at kung maging maunawain ay lagi kang may gabay ng katalinuhan sa dapat na magawa. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat ngayong araw, dahil may mga kasama na gusto kang makuhanan ng kaalaman, na siya ang pwedeng makalaban mo sa posisyon, sa pag-asenso sa trabaho, kaya ang maging maingat ay doon ka aasenso sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na suliranin ang pwedeng mangyari kaya maging maunawain ka ngayong araw. Kung konting salita lang ay iwasan mo ng sagutin para walang mawala na good energy ng swerte sa inyong pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty, number nineteen at number eleven. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa iyo, kung ikaw ay may plano na magtrabaho sa abroad, kung bata ka pa ay mas pag-asenso ang iyong magagawa, pero kung may edad na ay maging matyaga ka na lang, kung saan ka kumikita sa ngayon at makakaipon ka rin ng maayos ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang swerte mo kaya dapat wala munang deal, para hindi ka na madalaw ng kalungkutan, at bawal lalo sa iyo ang pagpirma ng madalian, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, pag ikaw ay kanilang inaya na samahan sila, sa gagawin na pakikipag-usap ay pwede mong samahan, dahil may aura kayo ng swerte kung magkakasama. Sa trabaho ay okay ang lahat, sa gawain walang senyales na problema, pag-unlad para sa iyo, kung mas matatapos mo ng mas maaga ang mga pinapagawa sa iyo, ang dapat na iyong iiwasan, ang mga kasama sa trabaho na mahilig sa alak, dahil problema sa pera, at pwedeng magkaroon pa ng tukso ng pag-ibig para sa iyo. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-two at number seventeen. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang aura sa pakikipag-usap, kaya kung ikaw ay may transaction, tuloy mo ang naiplano, at kayang-kaya mo ang mga makakausap, basta huwag ka lang magtiwala kagad, at hindi ka mapapahamak, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang makipag-transaction muna sa mga kamag-anak, dahil magkakagalit din kayo sa hinaharap na tungkol sa pera. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung mayroong naiipon na perang kapital sa pagnenegosyo, ay iyo talagang alalayan dahil para hindi sila mapapahamak.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ngayong araw sa mga ginagawa, maging masinop ang dapat mong gawin, dahil kung magiging pabaya ka ang mga kasama sa trabaho, ang kukuha ng iyong swerte sa mga ginagawa sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-two at number nineteen.